Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Isang libong mangrove propagules ang itinanim ng mga kawani ng O V P Southern Mindanao Satellite Office sa Davao City. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Nagsagawa ng tree planting activity ang Office of the Vice President Southern Mindanao Satellite Office kamakailan. Isang libong mangrove propagules ang kanilang itinanim sa Aboitiz Cleanergy Park sa Punta Dumalag, Matina Aplaya, Davao City. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng programang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign na isa sa mga layunin ang makapagtanim ng isang milyong puno bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Maliban sa pagtatanim, pinangunahan din ng mga kawani ang pagpapakawala sa pitungput limang hawksbill turtle hatchling sa karagatan. Ang tanggapan at ang pribadong kumpanya ay naging magkatuwang sa paglunsad ng mga aktibidad para sa pangangalaga sa kalikasan. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
O V P Eastern Visayas Satellite Office nagsagawa ng relief operations sa isang barangay sa Tacloban City. Ang detalye, abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.